Dismayado ang pagmumukha ni France Castro. Tingnan natin.
Ano pong nangyari?
Well, nandoon yung dalawang counsel ni ex-President Duterte. At sinasabi nila, ina-allege nila na wala pa daw natanggap si ex-President Duterte ng subpoena at saka yung aking complaint. So wala pa daw siya natanggap. At ngayon, tinanggap ng dalawang counsel yung ano no, yung complaint affidavit ko at saka yung supplemental complaint affidavit ko for today. Kasama na rin yung pagsasubmit nila ng entry of appearance. So, ibig sabihin, mag-aantay na naman tayo. Ipinospone yung December 11, December 15 ulit kami maghaharap.
Dismayado si Disney Princess. <laughs> Alam mo, France Castro, pinagtatawanan ka lang ni Tatay Digong. Pinagtatawanan niya lang kayo. Nakakatawa ka talaga, France Castro. Di ba? Feeling pa victim si Disney Princess. Akala mo talaga siya ang biktima. Huy, France Castro, no? Mas marami kayong nabiktimang mga kabataan. Mas marami kayong naagrabyado na buhay. No? Feeling victim ka. Pero ang totoo dito, kayo ang maraming buhay na winasak at winala. Di ba? Tapos haharapin ka ni Tatay Digong. Pinagtatawanan ka lang niya yon. Pinagtatawanan ka lang ni Tatay Digong. Ano akala mo kay former President Duterte? Tanga? Bobo? Katulad mo? My God, you're not worthy. Hindi ka worth it sa oras at panahon ni Tatay Digong. Pupunta lang siya dyan para sa'yo. Nakakatawa talaga ito sila mga lods kasi gigil na gigil talaga silang pabagsakin si Tatay Digong. Ano akala mo, France Castro? Kaya mo? Kaya mong pabagsakin si Tatay Digong? Ang hirap kasi sa inyo, tinutulad nyo si Tatay Digong sa inyo. Eh, ikaw nga yung may kaso eh. Ikaw nga yung may child trafficking na kaso. Tapos, kunwari, takot na takot ka at may grave threat sa buhay mo. Ay, nako, napaka-ipokrito nyo talaga. Ganito lang yan mga lods eh. Hindi kakagat si Tatay Digong kasi alam niya, pagpepiestahan na naman nila yan. 'Di ba? So mapi-feel ngayon ni France Castro pag pumunta si Tatay Digong doon, mafe-feel ni France Castro na parang <laughs> importante siya. Paghilom, dira France Castro. Ikaw, aksayahan og panahon, bagag lips. <laughs>